Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete, maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Isa nang ganap na batas ang Salamat Excellence Award for Leadership o SEAL matapos lagdaan ni B A R M M Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Isang makabuluhang hakbang ang isinagawa ng Bangsamoro Transition Authority sa aspeto ng isang values-based leadership sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpasa ng Salamat Excellence Award for Leadership o SEAL Act of two thousand twenty-five na inihain sa B T A bilang Bill Number three five five ng dating Minister ng Ministry of the Interior and Local Government at ngayon Member of the Parliament, Attorney Naguib Sinarimbo. Unang inilunsad ng M I L G noong December two thousand twenty bilang pagkilala kay M I L F founder Sheikh Salamat Hashim, kung saan ang SEAL ay nagbibigay parangal sa bukod tanging mga local government sa rehiyon. Ito ay bilang pagkilala sa kanyang integridad, accountability at dedikasyon sa adhikaing Bangsamoro. Ngayong ito'y isang ganap na batas na, higit pa sa isang parangal ang SEAL. Ipinapaloob nito ang mismong mga prinsipyo ni Sheikh Salamat, ang accountable leadership, participatory decision-making at tapat na paglilingkod bilang pamantayan ng pamahalaang Bangsamoro. Mayroong five hundred million pesos na pondo ang inilaan bilang endowment na pamam- pamamahalaan ng Bangsamoro Treasury Office sa pamamagitan ng Sharia-compliant na pamumuhunan upang matiyak ang pagpapatuloy ng programa. Binigyang diin ni Chief Minister Macacua na ang pagpasa ng SEAL Act ay bahagi ng kanyang twelve-point agenda para sa makatao, tapat at progresibong pamamahala. Kabilang din sa batas ang pakikilahok ng mga institusyong akademiko sa pagdodokumento ng mga leadership practices ng mga awardees at pagbabahagi nito sa mga pamantasan sa rehiyon. Sa ganitong pamamaraan, ang mga aral mula sa kasalukuyang mahusay na lider ay magiging gabay ng susunod na henerasyon ng lingkod bayan. Sa pagpapatibay ng SEAL Act of two thousand twenty-five, pinagtitibay ng pamahalaang Bangsamoro ang pamana ni Sheikh Salamat Hashim at muling pinatutunayan ang pangako nitong itaguyod ang isang pinagbuklod, may kakayahan at maunlad na Bangsamoro.
Samantala, formal nang inilunsad ng Ministry of Transportation and Communications ang Pantawid Pasada Program ngayong Lunes na layong magbigay ng ayuda at suporta sa mga tsuper ng pampublikong transportasyon sa Bangsamoro Region. Ating alamin ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Sa layunin na maprotektahan at suportahan ang kabuhayan ng mga tsuper at kanilang pamilya habang pinatitibay ang sektor ng transportasyon sa B A R M M, inilunsad ngayong araw ang Pantawid Pasada Program na isang konkretong hakbang ng Bangsamoro Government upang maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng langis at mga pangunahing bilihin sa hanapbuhay ng mga tsuper. Kabilang sa mga aktibidad ang presentasyon ng listahan ng mga accredited gasoline stations sa B A R M M at ang symbolic distribution ng mga P P P cards sa mga benepisyaryong tsuper. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Minister Tarmizi Masaud na ang Pantawid Pasada Program ay patunay na malasakit ng Bangsamoro Government sa mga tsuper na nagsisilbing haligi ng transportasyon sa rehiyon. Dagdag pa niya, hindi lamang ito panandaliang tulong kundi bahagi ng mas malawak na layunin ng M O T C na palakasin ang transport sector, tiyakin ang dignidad ng mga tsuper at iparamdam na ang pamahalaang Bangsamoro ay kaagapay nila sa lahat ng oras.
Makakaasa po kayo na patuloy po ang B A R M Regional Government sa, pa- sa pagpa, uh, pagpapatupad ng mga programa na makakatulong sa ating mga kababayan. Uh, sabi nga kanina, twenty twenty-six ay funded din naman, uh, susuportahan ng ating uh, uh, B A R M government. Ang aming pong pakiusap sa ating mga drivers at operators ay ang pasunod, uh, pagsunod sa mga batas patungkol sa public transportation. Uh, yan ay uh, siguro suportahan ninyo ang programang ito sa pamamagitan ng siguro uh, alinsunod kung anumang laws o kaya batas na dapat uh, tayo ay uh, susunod.
Sa pamamagitan ng programang ito, muling pinagtitibay ng Ministry of Transportation and Communications ang kanilang layunin na tiyakin na ang sektor ng transportasyon sa Bangsamoro ay hindi mapapabayaan. Sa tulong ng mga katuwang na ahensya kabilang ang MENRE at Land Bank of the Philippines, umaasa ang pamahalaang Bangsamoro na mas marami pang tsuper at kanilang pamilya ang makikinabang sa Pantawid Pasada Program na isang hakbang tungo sa mas inklusibo, maayos at makataong transportasyon sa Bangsamoro Region. Frana Cabalo, B I O News.
Samantala, isang legacy house o home for the aged ang itatayo ng Ministry of Social Services and Development sa compound ng M S S D Maguindanao del Norte Provincial Office sa Barangay Sumba, Datu Odin Sinsuat.
Isinagawa ang groundbreaking ng proyekto noong September twenty-six, two thousand twenty-five. Ang isang palapag na gusali ay dinisenyo upang maging komportableng tirahan na ligtas, accessible at eco-friendly para sa mga nakakatanda sa Maguindanao del Norte na pupondohan sa ilalim ng Special Development Fund two thousand twenty-three at General Appropriations Act of the Bangsamoro o G A A B two thousand twenty-three. May apat na silid ang gusali na may twenty-five bed capacity, kusina at kainan, maluwag na palikuran, klinika, lounge at waiting area. Ang Legacy House ay nakabatay sa limang pangunahing prinsipyo: accessibility at inclusivity, kaligtasan at seguridad, integrasyon sa komunidad, holistic care services, at pagiging sensitibo sa kultura. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni M S S D Minister Raisa Jajurie ang kahalagahan ng sektor ng mga nakakatanda, lalo na ang mga inabandona ng kanilang mga pamilya, kung kaya't sa pamamagitan ng Legacy House ay mayroong pasil-, pasilidad na magbibigay ng kalinga at aruga para sa kanila. Matagumpay naman na naisagawa ng Office of Settler Communities ang pamamahagi ng financial assistance para sa mga indigent senior citizens noong September twenty-three, two thousand twenty-five. Kabilang sa mga nakatanggap ng tulong pinansyal ang mga benepisyaryo mula sa Cotabato City, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, Parang Maguindanao del Norte at Upi Maguindanao del Norte. Tumanggap din ang ilang mga senior citizen mula sa South Upi Maguindanao del Sur at Datu Piang Maguindanao del Sur. Ayon kay O S C Executive Director at Member of the Parliament Susana Anayatin, ang nasabing programa ay bahagi ng kanyang patuloy na adbokasiya na suportahan ang mga pinakamahihina at marginalized sector sa lipunan, partikular na ang mga senior citizen sa Bangsamoro Region. Ang hakbang na ito ay nagpapatunay ng pagsisikap ng kanyang opisina na tiyakin na ang bawat Bangsamoro ay nakakaramdam ng malasakit at tulong mula sa pamahalaan. Sa iba pang mga balita, formal na inilunsad ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage ang isang historical marker para sa Battle of Tamparan, kasabay ng pagdiriwang ng sixty-fifth Araw ng Tamparan noong September twenty-five, two thousand twenty-five. Pinangunahan nina B C P C H Chairperson Doctor Salem Lingasa, B C P C H Lanao del Sur Commissioner Robert Alonto, Tamparan Mayor Muhammad Juhair Disomimba at Lanao del Sur Governor Mamintal Adiong Junior ang unveiling ng marker na matatagpuan ngayon sa harap ng Tamparan Municipal Hall.
Ang marker ay itinatag bilang pagpupugay sa kabayanihan ng mga Maranao na lumaban sa Imperial Japanese Army noong September twelve, nineteen forty-two. Ayon kay Doctor Lingasa, ang labanang ito ay nagsilbing patunay sa katapangan ng mga ordinaryong mamamayan, mga kalalakihan, kababaihan at kabataan na sama-samang tumindig upang ipatanggol, ipagtanggol ang kanilang lupain at pamayanan laban sa paman-, pananakop. Binigyang diin ni Commissioner Alonto na ang marker ay magsisilbing pangmatagalang pagpupugay sa mga ninunong Bangsamoro na nag-alay ng kanilang buhay alang-alang sa kalayaan, pananampalataya at bayan. Dumalo rin sa seremonya si Rene Michael Baños, Executive Director ng Cagayan de Oro World War Two and Veteran Studies Committee, na nagpatibay sa kahalagahan ng Battle of Tamparan hindi lamang para sa ka- kasaysayang Maranao, kundi maging sa mas malawak na kasaysayan ng Pilipinas. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga easterlies. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng B A R M M Ready at B A R M M Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng B A R M M Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Jana Datuali ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.